Hi sir, ito na po yung liempo niyo. Nilakihan po talaga namin yan kasi may camera eh. <laughs> De, charot lang. <laughs>
Oh. Kung sa iba kakakain na ito guys, medyo mahal to.
May na-discover ulit tayong tagong foodtripan sa Baclaran na siguradong hindi ka bibiguin sa sulit at sarap ng kanilang mga pagkain. Lalong-lalo na itong crispy liempo nila na halos ganito na yung kalaki ay one hundred twenty-nine lang. Bihira o sa mga restaurant mo lang pwedeng makita at matikman yung ganitong kasarap na truffle pasta. Nanonood naman hanggang sa loob ng mga laman yung ninamnam nitong chicken savory nila.
Ma'am, ano yung mga tinda mo, ma'am?
Ah, rice meal po sir, meron po tayong crispy liempo, barbecue liempo po, fried chicken, at saka po yung si- chicken savory po namin.
Ma'am, ito ay ganito talaga kalaki.
Yes po, ganyan po talaga kalaki sir.
Ayan. Tapos, ito ma'am, anong tawag dyan ma'am? Ah, ito palang puti.
Ah, ito po sir, truffle pasta po.
Ay, hindi siya carbonara.
Hindi po, truffle pasta po siya sir.
Magkano yung ganito ma'am?
one ninety-nine lang po.
Sa spaghetti naman po.
eighty-nine lang po sir.
Ayan.
Lahat po ito sir, made to order po.
Ah, pwede naman po kami mag-order online.
Yes po, pwede pwede po sir.
Ah, magkano naman po yung charge ma'am pag dito sa Baclaran?
Pag within Baclaran po sir, free delivery lang po. Kapag around ah, outside Baclaran po, may charge na po.
Saan at tuwing kailan kayo pwedeng puntahan?
Ano po, dito po sa may G G Cruz Corner Dimasalang po, Baclaran, Parañaque City. Open po kami every Wednesday to Monday po, five P M to three A M po.
Ano pong pangalan ng tindahan nila ma'am?
Back Food Hub po sir.
Ayan ma'am. Ano, ano pangalan niyo ma'am?
Ako po si Chai.
Chai. Ayan ma'am. Thank you ma'am.
<laughs> Thank you po.
Bago nga pala tayo magtikiman, shoutout nga pala sa Nothing But Victory. Ayan, kung naghahanap kayo ng clothing na matibay, ayan, quality. Nothing But Victory. Ayan guys. Uh, rekta na kayo sa legit na source. Andyan yan sa may likod ng Baclaran, sa may Ugbo. Tapos Streetmatic guys, dun sila yon. Sila yun mismo. Guys, so one hundred twenty-nine pesos lang yan. Ayan yung actual niya, ganyan kalaki. Kasi laki na ng pamaypay. Ayan oh. Tapos may rice na at egg. Tapos bukod dito, ah, uh, meron din silang savory chicken. Tapos yung fried chicken na classic. Ayan, meron siya. Mm. Oh. Mm. Masarap yung gravy nila. Sarap ng gravy. Lasang butter yung gravy nila. Mm. Wow. Para siyang Chinese style. Tikman natin. Mm. Ano to? Na brining ba tawag doon? Juicy loob. Oh. Meron din sila dito ng truffle pasta at itong spaghetti. Unahin natin tikman itong truffle pasta nila. Ayan. Kung sa iba kakakain na ito guys, medyo mahal to.
Ang sarap. Panalo. Grabe oh. Ang sarap ng sauce. Mm. So ayun guys, so, uh, masasarap itong mga food trip namin. At syempre, gusto na rin namin itong enjoyin. Ayan, kung naghahanap kayo ng solid na food trip, medyo alanganing oras dito sa may Baclaran. Hanggang alas tres na madaling araw, bukas sila. Tapos nagde-deliver din sila. Basta within Baclaran lang, libre yan. Ayan. Ayan guys, ipa-flash na rin natin yung price nila at menu. So yun guys, food trip na. Thank you.